Pinagbabaril ang ilang mga barangay official sa San Isidro, Leyte sa loob mismo ng barangay hall. Patay ang barangay kapitan, isang barangay kagawad at aide nito habang sugatan naman ang isa pa matapos na pagbabarilin sa loob mismo ng barangay hall ng Daha Diot, San Isidro, Leyte. Kinilala ang mga biktima na sila Elizalde Tabon, singkwenta y singko taong gulang, barangay kapitan, Paul Almendero, singkwenta y dos taong gulang, barangay kagawad, Rusty Salazar at Alex Bacor, residente naman ng nasabing barangay. Ayon kay Police Major Raymond Kinagutan, Chief of Police ng San Isidro Municipal Police Station, nagsasagawa ng meeting sina Tabon, Mendero at Bacor habang nasa labas naman malapit sa gate ng barangay hall si Salazar nang dumating ang apat na sospek sakay ng dalawang motorsiklo.
According doon, sir, sa sa testimony ng mga tao doon present, mayroon silang liga ng basketball. So, mga thirty meters away lang sa barangay hall. After ng basketball doon, nag-proceed sila doon sa barangay hall kasama yung tanod, yung ibang barangay official. Then, yung biglang pinasok sila doon ng apat na tao, naka, bali dalawang motor, biglang pinaputukan. Yung mga na-recover doon, sir, na, na empty shell is sa caliber nine millimeter at saka yung caliber forty-five, sir.
Binaril ng mga sospek si Salazar na nasa may gate at pumasok ang mga ito sa loob ng barangay hall at pinagbabaril ang mga biktima. Dead on the spot ang kapitan at kagawad ng barangay habang nadala pa naman sa Calubian Hospital ang dalawang nasugatan pero diniklara ring dead on arrival si Salazar at sa ngayon ay patuloy namang nagpapagaling si Bacor. Samantala, ayon sa anak ng barangay kagawad na si Jolina Paula, posibleng nadamay lang ang kanyang ama sa pamamaril dahil lumabas mula sa likuran ng kagawad ang mga sospek at ang kapitan talaga ang target nito kung saan politika ang nakikitang dahilan.
In- hindi kami maka-pinpoint kung ano talaga yung rason kasi si Papa nadamay lang din naman siya. Pero sabi nila politika daw. Kasi si Papa nasa ano daw, hindi kasi hindi ko maano kung ano talaga yung nangyari kasi pagdating namin sa ah, crime scene, nakadapa na si Papa ko. First, tapos yung nakita ko lang yung bala niya sa likod. Tatlo daw. Tatlo lahat likod. Kasi daw nasa likod yung gunman. Nasa likod niya yung gunman.
Winestyon din nito ang tagal ng hustisya dahil sa halos lahat daw ng insidente ng pamamaril na naitala sa third District ay wala pang natutukoy na sospek ang mga otoridad.
Um, if we cannot seek justice here on earth, then God will find a way to find the justice that the good man deserves. Yun lang po. Kasi di naman talaga ano, um, Ewan ko kung may justice ba. Kasi mahirap, 'di ba? Ang hirap i-ano ng justice dito. So, marami na yan, ah, marami nangyari dito sa third district sa Leyte. Ewan ko kung may justice ba talaga. So, justice ang Panginoon na lang po ang bahala.
Sa ngayon ay patuloy pa ang investigasyon at naglagay na rin ng mga checkpoint sa mga kapulisan pati na rin ang mga kalapit nitong munisipyo para sa agarang ikakahuli ng mga tumakas na sospek. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ako si Bombo Max Montesa para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radyo Bombo!